Hello Sonics and M L B B fans! Welcome to Dino Planet Adventure with ONIC Kelra. Tara, samahan niyo ako sa three stages ng ating adventure. Una, panoorin natin ang skill effects showcase ni Popol and Kupa as Proto Hunter. Second, ituturo ko sa inyo ang best item build and combos kay Popol and Kupa. At huli, pumunta tayo sa Dino Planet sa Land of Dawn para masubukan ang free skin ni Popol and Kupa na Proto Hunter. Simulan na natin, Sonics! Rate natin, guys. Uy, sino to? Si Kupa? Kakaiba si Kupa dito, ah. Lakas sa aura. Pati si Popol. Para sila, guys. Super lupit. Intro pa lang to eh. Antayin natin yung skill effect.
Popol and Kupa are the best partners in the world!
So, makita yung skill effect eh. Sige, skill effect. Skill effect tayo.
Go, Kupa!
Ayan, first skill. Nangangekek! Ano parang may rabis na. Wala sana makapatay ng naglaban. Oh! Nakakatakot si ano dito, si Kupa. Yung alaga. Ay, pala yung alaga si guys. Ayun.
Uh-oh.
Nakakatakot.
I'm running out of pranks to play.
Ganda rin ang trap, oh. Solid din ang trap kasi sakto sa kulay ng Popol.
Come and protect me, Kupa!
Alagi ba yung kulay mo rin multi? Suwala si Kupa. Sobrang angas, guys!
Don't move, don't move! I'm aiming my spears at you!
Ako sa inyo, bilhin nyo na to. Hindi, ay, bilhin nyo na. Kunin nyo na yung task. Gawin nyo lang yung task. Libre, libre skin. Saan pa kayo? Ganito, ganito kaangas na yung skin, oh.
Kupa and Popol, best friends and only friends.
Sliver lang. Gagawin nyo lang yung task, guys. Oh, napakaangas, oh. Hindi ko pa dito. Marsh, sakto sa akin to, marksman pa naman, oh. Gagamitin ko to. Hindi pwede hindi ko magamit to, guys. Eh. At may bago tayo po. Wala! Walang iya! Solid! eleven out of ten! Gravity! Nakita nyo naman kung gaano kaangas si effects, guys. Maganda na, libre pa. Pumunta lang kayo sa Dino Adventure M L B B homepage at kumpletuhin yung task para makakuha ng free skin. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo ang aking recommended item build para kay Popol and Kupa. Para kay Popol and Kupa, guys, ang first item ko is Warrior Boots. Warrior Boots or Top Boots, guys, pili na naman. Tapos, pangalawa is Windtalker para mabilis ka mag-clear and may movement speed. Pangatlo is Blade of Despair para may damage agad kayo sa earth pagka nabili nyo na agad. Kahit dalawang item pala kayo, may damage na kayo. Tapos may plus movement speed din. Malefic Roar naman kasi para sa mga makukunat and sa mga maharap guys. Pang-apat is Berserker's Fury. Kailangan nyo yung critical para panilig di pwede kayo makawanit ng mga marksman. Ang last item ko is Demon Hunter para sa mga tao jungle. Sa emblem naman guys, Assassin Emblem ko para may extra movement speed siya. Tapos, ang pinaka una kong nilalagay sa Assassin is yung Fatal para may plus critical. Tapos sunod is Pull Yourself Together para pwede makablicker kayo ng kalaban with may C D. Quantum para may extra regen. Tara guys, subukan na natin ang Proto Hunter ni Popol and Kupa. Punta na tayo sa Dino Planet.
So, ayun guys, try natin itong Popo, Pop, skin ni Popol na Proto Hunter. Siyempre, ito ulo din natin. Bruno katapat, ito muna. Pwede rin tayo hindi mag-bulls agad guys. Ano na. Ito lang tayo. Hindi, pare, bulls na tayo agad. Ah, so skin oh. Pang! Sisi ba to? Pang! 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 Ah, sa skin eh, no? Tapos libre lang guys. Ano yun? Pa-fresh lang ako. Dahil ang gagawin nyo guys, sa skin lang. One. Hello. Ay, ay, please, bawal. Ay, Kupa. Come here. Arsenal natin yun guys. Eh, sobrang angas sa first skill. Second skill, try natin. Wow! Anong kagandahan yan? Sobrang ganda. Bang, bang, bang. Hello, Kupa. Balik ka. May plus damage tong skin na to guys. Si Kupa naging, naging dinosaur eh, no guys? May plus aura. Oo ba? Alam mo na yan. Gagagawa, dinosaur versus dinosaur. Hello, dino. So, libre lang. Gagawin nyo ng task guys. Kailangan nyo lang hindi maging tamad. Huwag kayo tamad mag-claim guys ng task. Kailangan lang mag-claim kayo para makuha nyo itong skin. Ganito kagandang skin na to. Isipin nyo guys, libre lang. Ano yun? Tara. Pagatin ko to. Aba! Si Kupa guys! Third skill. Bang! Plus damage. Plus damage mo pa guys. Bang, bang. Bang. Okay, gagawin mo. Yan, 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 yan. Let's go, Kupa! Are you ready? Ready na daw siya. Yan, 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 yan. Bang! Uy, one hit. Ang tips ko dito ay papaling ko pa guys, kailangan nyo muna mapabuo ng dalawang item bago kayo sumama na sumama. Kita nyo naman kanina, puro ako farm. Tapos ang combo ko sa kanya is first kill only. First kill, ay only first kill, tapos third. Ayun, yun ang combo ko sa kanya. Linker, oh my god, ang aggressive Popol. Tulong, please. Oh, wow, wow, what a micro, bro. Hello, Emong. Ginagawa mo dyan. Oh! Pero pwede rin first kill spear, guys, kung gusto nyo talaga maka one shot. Pero kung si One Team five, Halberd. Hello. Dito na ako, guys. Whee! Oy! Out of this. One hit! Kita niyo ba yun? One hit. Where's up? One, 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 please. Up, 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 up.
G G! So ayan guys, try na nga natin yung bagong skin ni Popol and Kupa. Ang masasabi ko lang is, sobrang angas sa skin kasi yung first skill, lalo yung ano, pinaka-nagustuhan nagustuhan ko sa kanya is yung pag umatake siya, yung si Bat. Ang angas, ang angas ng bawat atake kasi parang may kidlat yung kamay ko, kamay ni Popol. Tapos ang nagustuhan ko rin is yung kay Kupa, naging dinosaur siya bigla. Parang ang lakas ng aura eh. Basta parang sobrang angas talaga. Ang rating ko sa kanya is one hundred out of ten. That's it for our adventure, Sonics. Huwag niyo kalimutan i-claim ang Popol and Kupa Proto Hunter. Tandaan nyo, libre yan. Again, this is Dino Planet Adventure with ONIC Kelra. Kita-kits ulit!